So, ayan guys, good morning. Nandito ulit tayo sa Garden ni Inday, no? At ngayon ang pag-uusapan naman natin ay tungkol sa sambong. Kung ano yung benepisyo ng sambong. Ayan ang sambong. Ayan. And medyo konti na lang ang dahon ng ating sambong at may mga patubo pa. Ayan. Dahil pinagpipitas na po ni Aling Inday dahil nga ginagawa niya itong tsaa o di kaya pinapakuluan niya ito at saka niya iniinom. At ngayon ay magbibigay lamang po ako ng kaunting kaalaman patungkol sa sambong. Marami sa mga herbal medicine ang napatunayan at kinikilalang mabisa at ligtas at kabilang na dito ang sambong o kaya ang benepisyo ng sambong. Nagtataglay ang sambong ng mga constituents at nutrients na siyang nagpapagaling at nagbibigay lunas sa maraming karamdaman. Tradisyonal o madalas na ginagawa sa ating sambong ay nilalaga ang dahon nito upang gawing inuming tsaa o di kaya panligo upang magamit bilang gamot. Ayan. Isa sa mga benepisyo ng sambong ay nakakababa ito ng lagnat. Ang sambong ay nakakalamig ng ating katawan hanggang maging normal ang ating body temperature. Ang kailangan lang natin gawin ay kumuha ng ilang piraso ng dahon at dikdikin ng pino upang maging paste. Ibabad ang sambong paste sa malamig na tubig, pagkatapos pigain ito at ilagay sa malinis na tela. Tupiin ang tela at ipatong ito sa noo o di kaya'y iipit ito sa kilikili ng pasyente na may lagnat. O, di ba? Unang benepisyo pa lamang yan. At ang pangalawang benepisyo ay nakakatulong ito sa sipon at ubo. May expectorant properties ang sambong na siyang tumutunaw ng sipon at plema sa ating respiratory tracts na sanhi ng cough at sore throat. O, di ba? At pangatlo, nakakabawas ito ng pananakit hatid ng rayuma. Ang sambong ay may inflammatory chemicals na nakakatanggal ng pamamaga at paninigas sa mga buto sa joints na sanhi ng arthritis o rheumatism. Gumawa ng sambong paste at direktang ihatid ito or ipahid ito sa sumasakit na joints. Ayan ang ating pangatlong benefits. Ang ating pang-apat ay nakakagaan ito ng pakiramdam sa tiyan. May kakayahan ang sambong na labanan ang bad bacteria at iba pang microbes sa tiyan. Kaya nagagamot nito ang mga sakit tulad ng diarrhea at stomach ache.
At ang ating panglimang benepisyo ay nagbibigay lunas sa sakit sa balat. Nalalabanan din ng sambong ang mga bakterya na sanhi ng pigsa at iba pang skin problems. At ang ating ay naiibsan ang pamamanas.
Pang-anim na benepisyo.
Sa pag-inom ng tsaang sambong, mapapadalas ang pag-ihi ng mabawasan ng extra fluids na siyang dahilan ng pamamanas ng katawan o ang kondisyong tinatawag na edema. At ang ating pangpito na benepisyo ay nakakagamot ito ng high blood pressure. Dahil sa diuretic properties ng sambong, nababawasan ang sobrang sodium sa katawan na sanhi ng high blood pressure. Nasisipsip kasi ang sobrang sodium at sumasama sa pag-ihi. And lastly, nakakagamot ito ng kidney stones at nakakapagpigil ng cancer. Ang aking mga nabanggit ay iilan lamang sa rami ng benepisyong maaaring ibigay sa atin ng sambong. At libreng-libre lamang ang sambong na itanim natin ito sa ating mga bakuran. Hindi natin inaakala na ang simpleng dahon pala ay maghahatid ng isang solusyon sa ating karamdaman. Kaya ano pang hinihintay natin? Magtanim na tayo ng sambong.